Waffle maker.
Eto na nga, nakakita naman tayo ng kakainggitan. <laughs> Charot. Nakita kasi ako sa newsfeed ko ng waffle, na gumagawa siya ng waffle. Sabi ko, aba, gusto ko din mag-try gumawa ng waffle. Eh di, ayun na nga, napabili na ako, ako agad sa Amazon. Eh, sakto, naka-free trial ako sa Amazon Prime. Kaya naman next day yung delivery agad-agad. Kaya tuwan-tuwa ako kasi talagang, ay, nagki-crave talaga ako dahil naka, nakainggit nga ako doon sa napanood ko eh. <laughs>
Aba, may kutsara ko. Huh? Ano to? Ba't may free na ganito? Wala. Napakaliit nga. Mini nga. Ano ba? What do you expect? Mini nga eh. Ano, ba't may ganito? Luma na ba to?
Ano ba yan? Second hand pa ata ito nabili ko. Ito pa yung laman, laman loob. Ay, laman loob. Lama, loob. Ayan, may mga ano-ano siya, ganyan-ganyan. Parang, syempre, waffle nga. Tapos itatry na nga natin siya at kung magiinit. Nagpe-pray na ako nito na sana gumagana kasi ang hassle magbalik. Ayan. Tapos ito pa, nakakagulat yung nakita ko saksakan.
Ano ba to? Bali-balentong pa yung ano. Sus! Bale-balentong pa. Tingnan ko muna. Ano ba yun?
Lupit mo naman to. Parang ngipin ka, kailangan mong ipabrace. Ano ka? Parang hindi lang second hand to ah. Parang third hand na to ah.
Ayan, plinais ko siya. So, kailangan, grabe. Bibili. Tinatamad kasi ako magbalik. Sana buo ka. Plinais ko para lang madiretso. Ayan, diretso na. O, diba? Ang galing ko. Kailangan talaga. Hindi na natin. O. Na, kumbaga, papasok na yan kasi kanina hindi pumapasok. Ayan. O, ha? Tingnan natin kung umiinit siya. Na, umiinit siya. Naku naman. twenty-five dollars ka din. Parang awa mo na. Ayan, umiinit. Ayan, umiinit siya. Ayan, okay naman siya.
Abay, syempre, hindi lang natin itatry na painitin, kundi gagawa mismo tayo ng waffle <laughs> dahil excited talaga ako gumawa ng waffle. Tapos, ayan, nagmix-mix lang ako ng kung ano-ano. Feeling ko may banana. Nakalimutan ko na yung mga ingredients dyan. Feeling ko may banana, may peanut butter, or kung ano man. Basta nilagay ko lang kung anong meron. At dahil nga mini waffle maker lang to, so dapat hindi masyado yung marami yung ano, yung mixture nyo. Pero nadamihan ko ata kasi umuuho yung laman, lumalagpas dun sa bilog.
<gasps> Tumutulog siya.
E di, ito na yung pinakamahirap na part, ang waiting game. <laughs> Yung pinakamahirap, yung mag-aantay ka eh, no? Kaya sana masarap ka. Sa bagay, hindi naman yung waffle maker ang may kasalanan kapag hindi masarap. Malamang ako yan kasi ako yung nag-mix, mix, mix ng kung ano-ano.
I guess pwede na siya. Ah, wala na yung ilaw niya.
<laughs> Namatay na yung kulay green na ilaw niya. So, akala ko luto na siya. Kaya sinilip-silip muna natin para ma-check kung lutong. Ayan, nagmukhang waffle nga.
Oh!
Aba, nagmukha naman siya waffle. Ano natin? Para malutong-lutong. Pag mas matagal, mas malutong.
Mas trip ko talaga kasi yung toasted. Ewan ko ba, parang feeling ko mas, naka, mas masarap kapag toasted siya kaysa yung ano, yung malabsa, ay yung ano tawag to, malambot-lambot.
Yeah, pwede na siguro to. Yan. Yeah. Eh, dapat ata nilagyan ko ng butter. Anyway, first try pa lang naman. Yeah, tingnan nyo. Eh, tingnan natin yung ilalim. Oy! Mukha naman siyang waffle. Dapat nilagyan ng butter para hindi masyadong madikit.